Good morning, mga idol, no. Diri na punta, mga idol, sa kabuntagon. Kape-kape muna tayo, mga idol. Gising-gising sa mga farmers na kanina pa nagisingan, alas 2 pa. Wala na. Naka-ready na para matug bundok, musaka na sa ilang area. Ako ano eh, matapok ko ano eh. Mapagmakod ako aning alas. Mo bay pagbakod ako aning orasa. Mo din eh, diri akong balangoyan sa kaundo. Good morning, good morning, mga ka-farmers, no. Ano na pod atong update sa atong panahon. Pagawas na si Haring Aida adlaw ug nag-ambon-ambon po ang mga paligid na puti-puti ah. Wa kay makita mga bundok. Mga bundok. Ato na sa nililion atong gitanom diring marang diring dapita sa atong area na butang nato diri sa dalan. Apa diri. Harang mas buhi na sila. Wala na sila bunyag. Para ato na nagsiguro gibutangan nato og mga kahoy nga inani. Sipa-sipaon man sa manok. Abo diri dapita mga marang. Ana marang na siya. Diri yung isa para survive na. Survive na yung isa. Ang last na yung marang. Atong tanong diri. Buhi na pod na siya. Anto na sila pamunyagan niya. Mao di ay. Mao di na siya. Kaon ba mo ani? Dagko kayo siya. Tawag sila karlang sa mga alotya diri sa probinsya. Na. Nani ra di ay kanindot ug naa ka sa bukid. Mga bukid nga walay bundok o napada pa diri. Okay, marang din dapita. Ano yung mga dwarf. Diri pa ingon siya, mga idol. Daghan-daghan na kumarang diri napagay mga idol. Ako nang gipasubay sa dalan, mga idol. Apa diri sa idol. Apa diri sa marang din. Padara oh, marang pagidadto. Marang ug kuanan sila kamarang tanan 1 2 3 4 ug nara rin itong dalan oh, ug man itong kubo. Bay kubo lang, mga kaidol. Ba, mura tumabot. 4 5 Five na sila. 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bali mga idol, 12, ika-12 mga idol. Ika-12. 12 na kapuno mga idol ng ato ang marang dire sa dalan. Mga idol, mga idol. Thank you for watching mga idol. Good morning, good morning again.